Ano ang RES GESTAE? Matibay ba itong ebidensya? Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila. At welcome sa ating channel kung saan ginagawang mas simple at malinaw ang mga mahalagang Supreme Court cases. Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang kasong People versus Fallones na lumabas noong March 16, 2011. Ang tanong dito, pwede bang maging basihan sa conviction ang mga salitang nasabi ng biktima mismo habang nangyayari ang krimen kahit wala na siya o namatay na para mag-testify? Ang akusado, si Fallones, ay kinasuhan ng rape. Ang biktima na itatago natin sa pangalang Alice ay may mental disability. Sa kasamaang palad, namatay siya habang ongoing pa ang trial, kaya hindi na siya nakapagbigay ng testimonya sa korte. Dahil dito, umasa ang prosecution sa ibang ebidensya. Ang mga spontaneous na sigaw at salita ni Alice habang nangyayari ang pang-aabuso, ito ang tinatawag na RES GESTAE. Ang testimonya ng kapatid niyang si Amalia na siyang nakakita kay Alice na duguan at distressed pagkatapos ng insidente. At pati na rin ang medico-legal findings at psychological assessments kay Alice. Dalawang pangunahing issue ang tiningnan ng Korte Suprema sa kasong ito. Admissible ba ang mga nasabi ng biktima habang at pagkatapos ng krimen kahit wala siyang formal testimony? Sapat ba ang testimonya ng kapatid at ng ibang witnesses para makonvict ang akusado? Ang sabi po ng Supreme Court, oo, sapat ang mga ebidensya. Una, tungkol sa RES GESTAE. Ang mga salitang tama na, tama na at iba pang reaksyon ni Alice habang nangyayari ang krimen ay itinuring na spontaneous declarations. Dahil nangyari ito habang bago pa ang pangyayari, hindi ito gawa-gawa o pinag-isipan. Kaya admissible ito in evidence. Ikalawa ang testimonya ng kapatid. Nakita ni Amalia ang kapatid niya na umiiyak, duguan at may hawak pang sanitary napkin pagkatapos ng insidente. Ang ganitong observation mula sa isang malapit na kamag-anak ay mahalagang corroboration. Ikatlo ang medical at psychological evidence. Pinakita ng medico-legal findings ang physical traces ng sexual assault. Ang psychologist naman ang nagpatunay na mentally challenged si Alice, na nagpapakita ng kanyang vulnerability. Kombinasyon ng lahat ng ito ang nagpatibay sa hatol.
Mula sa kasong ito, may ilang mahalagang aral. Ang res gestae doctrine, ito ay ang spontaneous utterances made during or immediately after a crime are admissible in evidence. Ang testimony of relatives, hindi porke kamag-anak, biased agad. Kapag credible at consistent ang testimony, pwede itong magpatibay ng kaso. Pwedeng magkaroon ng conviction even without the victim's testimony. Kahit wala na ang biktima, basta may sapat na corroborating evidence, maaaring makuha ang conviction. Ngunit bakit nga ba mahalaga ang kasong ito? Ipinakikita sa kasong ito na ang hustisya ay hindi basta mawawala kahit hindi makapagsalita ang mismong biktima. Sa pamamagitan ng res gestae at ibang credible evidence, maaari pa ring mapanagot ang akusado. Para sa mga law students at viewers natin, tandaan, evidence in law is not just about direct testimony. It is weighed by the court in light of credibility and the broader context of the case. Kung gusto niyo ng mas marami pang case digest explained in simple Filipino English, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe. Comment down below kung anong kaso ang gusto nyong pag-usapan natin sa susunod. Ako po ang inyong lingkod kasama ninyo sa pag-intindi ng batas. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.